Si bagong talagang Ombudsman na Boying Remulla may mensahe sa mga tiwali at korap na opisyal sa gobyerno. Kaugnay niyan, may report pa si Bombo Grant Hilario.
Formal nang nanumpa ngayong araw si former Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang bagong ombudsman, kung saan opisyal na siyang maituturing bilang ikapitong tanod bayan kasunod sa kanyang pinalitan na si Samuel Martires. Pinangunahan mismo ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen ang naturang oath-taking ceremony isinagawa sa Korte Suprema. Sa naganap na panayam sa bagong tanod bayan, nagbahagi ng mensahe si Ombudsman Remulla partikular sa mga tiwali at korap na opisyal ng gobyerno. Kanyang binigyang diin na wala umano siyang sisinuhin sapagkat kanyang iimbestigahan at ipatatawag ang sinumang may nalalamang impormasyon. Uusigin aniya ang mga ito, lalo na ang mga opisyal na masasangkot o nagmamalabis sa kanilang mga responsibilidad.
Ngayon talaga, ibang standard ang ilalagay natin dito. At wala tayong sisinuhin. Pag may dumating na impormasyon na dapat imbestigahan, iimbestigahan natin. Tatawagin natin lahat na merong uh, poder para mag-disclose ng information tungkol sa mga kasong pina-file at gagamitin natin ang impormasyon pa sa korte para usigin yung mga lalabag sa batas at magmamalabis sa kanilang mga responsibilidad.
Habang kanyang iginiit naman na hindi sa sentro ang kanyang focus sa kung sinong personalidad ang sangkot sa flood control projects, kundi sa kung anong kasong maaring mabuo. Mataas man o mababa ang posisyon ng opisyal, kanyang tiniyak na walang sisinuin kahit umabot pa maging mga senador.
Hindi, ang, ang, ang concern natin dyan yung building the case. Eh. Hindi sino, pero anong kaso, anong ebidensya. Kaya everybody comes in there. Kaya, kaya wala ho tayong sinisino rito. Kung mataas man o mababa, pero sisiguraduhin natin yung ebidensya nakatuon pag-file natin ng kaso. So kahit mataas yan, kahit, kahit umabot na senador yan, kung saan maabutin yan, gagawin natin.
Dagdag pa rito, nang matanong naman ang bagong talagang ombudsman kung iimbestigahan pati mga kaanak ng Pangulo sakaling sangkot sa korupsyon, aniyay wala umano siyang choice para itanggi ito. Kanya pang sinabi na wala siyang magagawa kung may mapepresentang ebidensyang makapagpapatunay sa pagkakasangkot ng ito sa isyu ng katiwalian. Kung kaya't magiging bukas umano ang Office of the Ombudsman upang makakalap ng sapat na mga ebidensya maaring magamit sa pagsasampa ng kaso.
Wala naman tayong choice dito, yan ang ebidensya. Pwede ba natin i-deny ang ebidensya? Kung merong ebidensya, yan ang talagang hamon sa atin dito to produce the evidence. And I, I, I tell people, ika-crowdsource ko, pati merong information kayo, We will find a way to get to, for you to get to us, for us to get to you, to, to secure information.
Ang naturang dating kalihim ay ang siyang ikapitong ombudsman kasunod ng formal na manumpa ngayong araw sa pagkakatalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Mula Korte Suprema, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.